My God, I hate drugs.
Isa pa pong kaso na talakayin ko sa inyo ay ang pagpatay kay Jun Porras Pala. Isa po ako sa gihire ni Mayor through SPO4 Sonny Buenaventura, yung kanyang trusted aide and driver. Gihire ako ni Sonny sa halaga po na 3 million pesos. Dahil sabi ni Sonny, galit na galit si Mayor Rody kay Jun Pala dahil sa palagi nitong atake araw-araw sa radyo. Tinanggap ko po ang kontrata. Kinontak ko si SPO1 Jim Tan ng Santa Ana Police, Davao City. Dahil si Jim po ay may maraming tinatawag namin na players, meaning mga hitman or tirador. Sinabi ko kay Jim Tan ng offer na kontrata ni SPO4 Sonny Buenaventura ay 2 million. Pumayag si Jim Tan. At merong binigay na 500,000 pesos na operational fund. Sa madaling sabi po, kami ang nagplano na i-assassinate si Jun Porras Pala. Gumawa kami ng pag-ambos kay Jun Pala. Two times. Two times din siyang nakaligtas. Dito ginamit ni Jim Tan ang kanyang mga players na ito po ay sina Valentin Duhilag, Roland Duhilag, Alan Duhilag, at isang alias Joy. Ito po sila ay mga rebel returnees from the Mandug area ng Davao City. Nakalipas po ang ilang buwan, naglaylo kami. And then sa isang sitwasyon, nagkita kami ni Mayor Rody. May isa pong mall sa Davao City na nagkape ako. At doon po sa third floor, nakita ko si Mayor Rody na naglalakad, walang security. Nilapitan ko siya at ang bulong niya sa akin sa Bisaya, "Unsa may nahitabo pag-ambos ninyo kay Jun Pala?" Ang sabi ko sa kanya, "I'm sorry, sir." Ang sagot naman niya sa akin, "Take time. Ayaw pagdali."
And then naghiwalay kami ng landas. For several months pa, inintroduce sa akin ni Sonny Buenaventura si Jerry Trocio. Ito po ay isang dating rebel returnees na empleyado din ng City Hall. Si Jerry Trocio po ay isa sa mga part-time bodyguard ni Jun Pala. Gi-hire siya ni Sonny Buenaventura para gawin naming intelligence doon sa grupo ni Jun Pala sa halaga po na 350,000 pesos. Pumayag si Jerry Trucio. At dito po, nagkaroon kami ng malinaw na idea doon sa weakest point ni Jun Pala. At sa madaling sabi po, isang gabi, nagbigay sa amin si Jerry ng impormasyon na si Jun Pala ay maglaro ng tungit sa kanyang kapitbahay. At dito kasama si Jerry. Ang gagawin lang niyang signal ay two missed calls. Nangyari po ito. Tinawagan ko po si Jim Tan. Meron din kaming code na "It's your time." Proceed si Jim Tan on board sa isang Toyota Tamaraw FX na four doors. Kasama po itong Duhilag Brothers. In short of the story, napatay si Jun Pala. 2 days after, binigyan kami ni Mayor Rody Duterte through SPO4 Sonny Buenaventura ng 3 million pesos. Hinati namin ni Sonny Buenaventura ang 1 million and then gipresent ko kay Jim Tan ang 2 million pesos. Binigay ni Jim Tan sa akin ang 1 million, kay Jim Tan ang 1 million. Para sa kanya at sa kanyang players. At for several months, kung hindi ako nagkamali, tinawag ako ni Sonny Buenaventura through cellphone, nag-advise sa akin na mag-proceed sa bahay ng girlfriend ni Mayor Rody Duterte sa Ecoland. Kasi doon, pagbigay pa si Mayor Rody ng bonus sa amin. Ang sabi ko kay Sonny, "Pagsama ba kami?" Sabi niya, "Tapos na ako. Kunin mo ang 1 million mo doon." Pumunta ako mag-isa. Pumasok ako sa bahay. At doon, sinabi ni Mayor Rody sa akin ang 1 million. Sabi niya, "1 million." Tinanggap ko at sabi ko, "Salamat, sir." And then umalis ako. Ito po ang buong katotohanan.
Sa Pala murder case. Consider na po ito ngayon as solved. Isa ako sa nagpatay kay Jun Pala. Isa pa po tatalakayin ko na kaso ay ito po ang tao na pinahuli sa amin ni Mayor Rody Duterte. Ito po ay notorious na dating sundalo ng Philippine Constabulary. Nabanggit po ito ni Edgar, ito si John Bersabal. In short po, nakuha namin ito sa Kaputian, Samal, recorded po ito ng pulis ng Samal. Dahil ang pag-aresto po namin ay covered kami ng warrant of arrest. At dito po, dinala namin siya personal kay Mayor Rody Duterte. At dito nakausap siya ni Mayor at minura ni Mayor Rody. Ang sabi ni Mayor sa amin, in Bisayan parlance, "Lubaan na ninyo." Meaning, patayin nyo na yan. Dito nahirapan kami kasi na-present ito sa Kaputian Police. Ang kasama ko po na nag-present sa kanya, si SPO3 Jerry Baguhin, si SPO4 Boy Pabo. At dito po, nahirapan kami. Pero ang ginawa namin, pinuntahan namin ang Chief of Police ng Sigaboy Police Station. Kasi dito po, na-issue ang warrant of arrest from the Davao Oriental Court. Dahil dito, kinausap namin ang station commander ng Sigaboy, na noon po ay si Inspector Romel Mitra. Dito po binigay namin kay Inspector Mitra ang gusto ni Mayor. Pumayag po si Inspector Mitra dahil notorious nga itong taong ito, si John Bersabal. Sabi namin kay Inspector Mitra, "Pirmahan mo lang yung logbook namin na you received the living body of John Bersabal. Pagkatapos nito, isenaryo mo mamayang gabi na si John Bersabal ay naka-escape. Dahil sa gabi ngayon, pag-uwi namin ng Davao, along the way, itatapon namin ang katawan ni John Bersabal." Nangyari po ito. Nakita si John Bersabal, banda ng Compostela Valley, patay na.
Dito po, nakasuhan po kami at ang Sigaboy Police. Tinatawag kami sa Commission on Human Rights ng Davao City. At dahil po dito, gipresent namin yung logbook na na-receive ang katawan ni John Bersabal buhay ng Sigaboy Police. At dito hindi kami nasama sa kaso. Ang nakasuhan lang po yung isang pulis na kinausap namin na huwag siyang mag-alala kasi si Mayor Rody na lahat ang bahala. In fact, gipresent namin siya bago kami nag-present sa CHR ng Davao City. Personal kay Mayor Rody at si Inspector Mitra. At sinabi ni Mayor Rody na huwag siyang mag-alala, siya ang bahala lahat, pati na sa kanyang salary sa pulis na mawala kung masuspended siya. At dahil po doon sa kaso niya sa human rights, na-suspended itong pulis na ito. Pagkaalam ko, 6 months. Pero kontento naman siya sa kanyang suspension. Ito po ang buong katotohanan. Isa pa po, dahil po sa my blind loyalty and obedience kay Mayor Rody Duterte at sa kanyang campaign against criminality and illegal drugs, dito po nakagawa ako ng isang lethal judgment call that led to the untimely death of my two brothers. Sila po ay involved sa illegal drugs, gumamit ng illegal drugs at nagproteksyon. Napakasakit po ang ginawa kong desisyon. Wala po nakakaalam nito except ako lang. Alam ko ngayon, yung mga pamangkin ko na nalaman nila na isa ako sa instrumento sa pagkapatay ng dalawa kong kapatid, si Cecilio at si Fernando. Tanggap ko po kung anong mangyari sa akin. Dahil po sa sobra kong loyalty sa kanyang campaign, nagawa ko po ito. Sarili kong dalawang kapatid, pinapatay ko.
Panawagan ko po sa mga kasamahan ko sa pambansang kapulisan na hindi po solusyon ang pagpatay. Managot po tayo sa batas ng tao at batas ng Diyos. Uusigin tayo ng konsensya natin hanggang sa katapusan ng angkan natin. Kung dalahin natin ito sa libingan natin. Mapatay man ako o papatayin ako, kontento na ako na nagawa ko ang promise ko sa Diyos. Magsagawa ng isang public confession. Sana po, darating ang panahon na magkaroon tayo ng isang pambansang kapulisan na totoo po na may dangal, maka-Diyos, makabayan, at makatao. Na totoo po ang tungkulin ang kanyang sinumpaang tungkulin na magsilbi sa bayan, to serve and protect para po sa ikabubuti ng nakararami. Hindi po to serve and collect. God bless po sa bansa natin at sa pambansang kapulisan. Salamat po. Ihi mo na ko, sir. Eh, ako.